Magluluto tayo ngayon ng king crab at saka lobster na may butter and garlic mga mi. Kasi naman nag-uwi ang nanay ko ng mga ito. Ganyan niya ginawa niya mga sis o para at least mauwi niya dito sa Pilipinas. Binalot niya ng mga aluminum foil na marami.
Pagkuha ni mama ang kwan eh.
Tapos freezer niya, tapos nilagay niya sa ano, sa cooler, sa thermal bag actually.
Pagbalot ni. Ah!
So ganyan yung pagkakabalot niya mga sis. Para at least siguradong hindi tutulo yung sa ano, sa thermal bag.
Oh. Lobster.
Nilagay pa niya yan sa ziploc. O, diba ang ganda ng pagkakagawa niya.
Labas.
Lagi niya itong ginagawa mga sis kasi naman napakamahal ng king crab at saka lobster dito sa Pilipinas.
Salto mo pa.
Yun lang, pag nag-uwi siya ng ganito, kailangan talaga namin paghati-hatian.
And this is ah, datay.
Yung kumbaga at least makatikim kami lahat. Ang dami kasi namin dito sa compound namin mga sis.
Ah! Babasik na king crab. King crab, pero maliliit lang siya, oh. Kung si Pinay Alaska, ano? Sa Alaska, drakkel.
Drakkel di ba?
Aguma. Grabe, balot na balot ng nanay ko. Effort. Oh, di ba? Sila pa yung utan di nga, oh.
Eden!
Yes!
Tutulog pa yung dalawang ate.
Ayaw mo silang matulog. Oh, kaya punta na ito man. Ito. Ayaw mo silang ate matulog. It's good. See? It's nice to sleep, right? Ito na lang, ito na lang. Oh. Oh, see? Ito, oh. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Hindi ko alam kung paano kami maghahati lahat dito. <laughs> Up. Ayan. See? Dami. Stop.
Simple lang naman ang gagawin natin mga sis. Una, iboboil ko muna yung lobster. Tapos pag naluto na yung lobster mga sis, isusunod ko na din i, ano, i-heat yung ating uh, king crab.
Una. Tuloy-tuloy mo lang.
So ayan, naluto na siya lahat. Hanguin ko na mga sis.
Okay na.
Ayan, magtutunaw na tayo ng dalawang butter mga sis. Feeling ko kulang tong ginawa ko. Dapat bumili ako ng mga tatlo to apat para at least mas marami. So hintayin lang natin matunaw yung ating butter.
Ito na sita.
Tapos maglalagay na rin ako dyan ng minced garlic at saka minced sibuyas.
Ito na matunaw sama tayo mantika.
Ang sa sa ato may sa kasanay.
Maglalagay na rin ako ng
Wala?
What?
pampalasa dyan mga sis, gaya ng toyo at least para magkulay ng konti.
Uwan ako tayo nga ay. Di ba tikman ang arko pero pan?
May dadalay na.
Oo. It's very, very low fire lang. Ang tabang. Tsaka gusto kayo.
So ayan, pwede na nga siya. Kaya ilalagay na natin yung lobster at saka yung, um, king crab mga sis. Tapos halu-haluin lang din natin.
Tuloy ka lang ba? Sana lang tayo. Ngayak na siya. Mm.
Since feeling ko hindi talaga magkakasya yung ating lobster at saka king crab. Kaya naman, um, nagluto pa ako ng ano, ng hipon tapos yung blue crab. Nilagyan ko na rin pala yan ng sausage mga sis para yung mga bata meron silang kainin just in case ayaw nilang kumain ng king crab o kaya lobster. So ayan, halu-haluin na lang natin yan mga sis
Okay na to.
hanggang sa makoat lahat yan. O ayan, okay na to. Kain na tayo.
Sige lang, tuloy-tuloy mo lang. Hanggang sa makook silang lahat.